Hello, hello guys! For today's video tayo papasok na sa work. So, hintayin ko pa yung ano doon. Yung mga alipores. Psst! Bilisan mo! Oh my God, ang tagal. Tara na, alas otso na. Yeah. Bilisan. Parang ganito lang talaga outfit ko for today's video. Para lang ako namamalingki. Ay naku, ang tagal-tagal naman ng isa. Tama ba yung aking ano guys? Yung aking face. Ay, yung... Oh my God! Ate Lisa! Yung utang ko pala. Naku, Diyos ko, baka ako i-demanda dito ng ano, trespassing. Ay, trespass. Yung ano, ano tawag dito? Yung hindi nagbabayad ng utang. Estafa pala, estafa. Oh my God!
Tapa. sixteen million.
sixteen million pa naman ang utang ko. Ito, sus ko, itong ba, ang tapang pa naman to pag hindi ka magbabayad.
sixteen million. sixteen M.
Ang ano pa naman to?
sixteen M.
Baka mamaya. Oh my God, wala na akong money.
Ipapaano kita, ipapabarangay.
Ito na lang. Oh my God. Ano, two hundred na lang.
My God, sixteen thirty-four.
Oh, wala na akong money. Magbibili pa ako ng luto.
Hala, wala akong barya.
Ay, magkano ganito?
Ay, hindi ko yan binibenta.
Wala, wala akong ulam doon.
Ulam namin yan. twenty-five bili ko niyan.
Saan mo binili?
Doon sa grocery.
Wala akong ulam. Ito, kahit malang itong isa.
Balik puhunan na lang, twenty-five, sige. twenty-five kasi bili ko niyan.
O, dito hindi pa. Akin na lang yung isa.
Oh, wala na. Oh, sige, walang, wala akong tubo para friends. Friends naman tayo.
What our friends are for.
<laughs> Friends forever.
Oh, akin na lang to.
<laughs> Wag na.
Oh. Hindi, yung nga, twenty-five plus yung...
twenty-five plus sixteen.
Oh, magkano na lang?
forty-one.
Anong forty-one?
Minus forty-one lahat.
Ang, ah, oo nga. Oo, akala ko forty-one isukli mo sa...
Minus fifty.
Oh, ito pong ulam for today's video.
Ah? Kaya nga, kunwari lang.
Ay, nako, ando na naman ang chismosa.
Sumabat ang isa.
Yes, sumabat ang isang chismosa.
Napakalayo. An
Ang pagchismosa talaga ang lino ng mata.
<laughs> Tainga.
Thank you so. Ay, tenga pala.
Hindi mata.
Nakailan ako ngayon?
Tainga.
Hindi, ay, hindi ko tinignan yung dashboard ko.
Oh my God.
I-ano ko yon? I,
Eh, invest mo.
i-invest ko ulit ang one. Sa sunod, hindi na. Mag five hundred na lang. Kung maibalik yung mom.
Mag-i-invest din ako. Yung, uh, yung withdrawin ko, mag-i-invest din ako. Hindi ko na kukunin. I-add ko na lang siya.
Sabi mo, i-withdraw yun.
I-withdraw, i-withdraw mo muna. Tapos ika, i- i-add mo ulit.
Ayan pa, dumating na isang pangatlong chismosa, oh.
Oh, outfit check. Sinabihan baga ako mamalengke lang ako? Bastos?
Totoo naman eh.
Hindi mo ba ano? Ito yung anggara kong damit. Tapos sabi, pamalengke?
Mamalengke, tinan mo itsura.
Oh my God.
Pasok ba yan?
Day, dyan lang yan, Day, oh.
Pag yan ang pinakamagara niyang damit.
Oh, kasi nga ang init pag nag-uniform, Ginoo.
Parang nasa bahay lang.
Hoy, pag nag-uniform siya, pang init. Kaya ganito mga komportable.
Yan ang pinakamagara niyang damit.
Hoy, wala naman yan sa damit.
Parang uniform namin dun sa
Nasa,
Wala yan sa damit.
Southville. Yan.
Tingnan.
hoy, wala yan sa damit.
Yung ano, family day.
Ay, Bes.
Nasa mukha yan.
Tingnan mo ang, wala yan sa damit, pero ang wallet, tingnan mo, full pack ng
Oo, nasa wallet yan doon.
Balik.
Yun na.
wallet.
Ang takinis sa mukha mo. Nakaka ano bang gamit mo pa rin?
O syempre, ganun talaga pag mga natural na maganda.
Hindi, ikaw nang baga.
Maganda kasi, kaya natural, walang,
Yung pa rin yung E C D? Ay, E C G?
oo.
Ano ba yan?
S C D.
E C D daw.
S C D, ano yan?
Ano yung down, ano mo daw? Ano yung tawag dito? Yung, ano yung ano? Yung pa rin yung pinakita mo?
Oo.
Downy.
Oo.
Downy daw.
Ba't pagdating sa akin, hindi man nakinis ang mukha ko?
Aywan ko sa'yo.
So that's all. Thank you for today's video.
Hindi ka na puyat dyan. Hayop na yun. Imbis natulog na ako, ay nagising ako maaga.
Oh, guys, guys. Ano ba? Bakit?
Naka,
Kami nga dito natutulog ah.
Ayan po, oh.
sabi ko kawawa naman si Janet dyan eh. Pagod na pagod na nga eh.
Sideline. Bakit?
Parang, parang walang ano sa kapitbahay eh.
Pakiramdam.
Sino?
Yan, yung kapitbahay mong bungol.
Ay, yan for today's video. Yan po, oh. one ninety, na nine pesos, ay ten pesos
Yan ang i-vlog mo.
Per kilo.
per kilo. Magbalat lang po ka ng sibuyas. With matching iyak-iyak. Hoy, hintayin niyo ko! With matching iyak-iyak pa yan. O, di ba? Yan ang sideline niya. Anong pinintay niyo?
Bye-bye.
Tara na, sakay na. Hoy!
Be, wag ka nang pumasok! Hindi ba sa'yo pag wala ka?
Boring dyan. Nainip ako. Ito, iniwan. Hoy, ano ba? Ano bang nangyari? Anong, anong nangyari? Anong chika?
Ano chika?
Doon, ano, ay, ba't nagiliputik na naman yung isa?
Ay, Kuya Ruben, napaka ano magpatugtog.
Ay, bungol.
Parang walang kapitbahay na ano eh.
Bungol naman kasi yan. Kaya, akala niya, sa panghina niya kasi ang rin, ang ano niya, boses ay,
Nag-away kayo?
Yung bang pagod na pagod na kami, pagod na pagod na ako, tapos ganun pa magpatugtog.
mm tapos, wala ka kung dito ka sa, sila, dito, kilaan, makilaan. Pag napatugtog ay pati dingding, dingding mo ay, talaga butubugog.
Okay lang yun kasi maaga pa
Umaga.
Ba, anong oras ba?
naman. Eh, pag ba naman doon ng alas dos, magpapatugtog ka ng ganon, putang ina.
Mga alas dos? <laughs> Hi! Kasi gising siya. Hi.
Nandadamay ng kapitbahay.
Kaya nga eh.
Kung ayaw niyang matulog, siya man dami ng iba.
Oo.
Alam niya may mga trabaho yung mga tao eh. Puta siya, parot parito lang.
Ganun talaga. Eh siya, wala siya. Tambay-tambay lang. Eh paano naman yung iba?
Yung bang pagod ka na eh, tas ganun pa yung kapitbahay mo.
Alas dos, maintindihan ko mga five.
Hanggang alas singko na yon.
Ha?
Hanggang alas singko.
Umaga na, nang pinatay ang puta, nung paalis kita.
Kaya nga, ibig sabihin, okay lang sa mga five magpatugtog kasi pag ipag nyo man, alas dos, kasagsagan pa yan ng tsuktsakan, tapos bigla na lang.
Oo, okay lang kasi pagising ng tao eh.
<laughs>
Tsak-tsaka. But,
Di, ka- kasagsagan pa yan ng, huwag ka nga mangialam kasi nga, well, alam mo, ganun talaga pag mga beauty secret.
Ano ba ang mukha mo? Ano naman pinaglalagay mo dyan?
<laughs> Kami lang nakakaalam.
ayop na. Ba't nagbabakbak yan?
Yung mga pinipili lang yung magandang nakakaalam. Siyempre, nang, si, tinanggal ko yung ano. Usa. Ah, dito na ako. Ay.
Umasak na ako sa basura.
Saan? Okay lang yan.
Pampawilos din ba
So, for today's bye.